Okay, uh, magandang magandang umaga mga ka-nature. Uh, andito tayo ngayon sa ating kapihan mga ka-nature, ano? Ayan, uh, medyo madamo lang siya mga ka-nature. Dito tayo ngayon para ating bibisitahin mga ka-nature. Ito yung ating mga kapihan mga ka-nature. So sang, sa panahon ngayon, hindi pa uh, namumunga yung ating mga kape. Kaya hindi pa season para sa uh, kape mga ka-nature. Makikita po ninyo sa ilalim mga ka-nature, ito. Ayan. Ito yung mga nahuhulog dati ng mga bunga. So tumubo na sila. So ang dami, no? Kaya papasalamat tayo kasi uh, kahit papano eh maraming tumubo. Ang gawin natin ito mga ka-nature, kukunin natin yung maliliit. Uh, ililipat natin sa plastic para uh, gawin natin binhi. Para mayroon naman tayong matanim mga ka-nature. Ito makikita nyo mga ka-nature, lalaki na ng mga puno, no? Yan. Mga dami-dami rin tong puno ng ating kapihan mga ka-nature. So minsan pag maganda ang bunga, minsan marami tayong ma-harvest, minsan naman matumal. So sa ngayon mga ka-nature, napakamahal ng kape. Kaya ito ang kadalasan na kinakape natin sa umaga mga ka-nature. Ito yung tinatawag nilang, ang kape na ito mga ka-nature, hindi ito siya yung barakong kape. Ito mga ka-nature. Ayan. Ayan, makita po natin. Ayan, may punuan pa tayo ng durian mga ka-nature. Ayan, makikita nyo puno ng durian. Oh. Ayan. Ayan mga ka-nature. Kaya <clears throat> maraming maraming salamat sa mga ating nanonood. Sana uh, tayo mag-subscribe and follow. Good morning.